Ko maintindihan bakit itong si Leila de Lima, Senator Risa Hontiveros, Senator Coco Pimentel, at iba pang kakampinks ay atat na atat sa impeachment case ni Vice President Sara.
Kaya nga, hindi ako makakaintindi sa mga to eh. Sila-sila. Si Tililing, paparamdam na naman, si Drilon. Di ba? Mukhang kakandidato ata to si Drilon tsaka si Tililing senador eh.
Pero sobrang tahimik nila sa 2025 GAA.
Paparamdam sila. Line up siguro to ni Hontiveros.
Blank spaces sa bicameral report at iba pang issues sa bansa.
Nakakapagtaka ako sa grupong ito eh. Diba? Kung anti ano sila, anti-corruption sila, itong mga ito, kasi yun nga yung hinahabol nila kay VP Sara dahil corrupt daw eh. Pero hindi nila sinisilip yung ginagawa ng presidente. Na malinaw naman yun, yung harap-harapan yung pangungurap na yun, pandarambong na yun. Diba? Paano natin hindi masasabi yung ganun mga insan? Eh, hindi niya mga pinapaliwanag kung paano nangyari dun sa mga pondo na yun, yung mga pera na yung hinahanap sa kanya, wala man lang sasagot eh. Di ba? Magandang araw sa atin lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ng bungis-ngis niyong insan. Nandito na naman tayo sa isang makatotohanang reaction, komentaryo at opinion. Ngayong araw mga insan, pag-uusapan po natin yung tila pag-iyak nitong mga makakaliwang grupo na to. At itong mga kakampon, Kakampink, dilawan, <laughs> pinklawan na yan, napaka-atat po talaga. Nagiging atat masyado yung pinklawan, dilawan, mga insan eh. Talagang sila na yung nangunguna ngayon. Siyempre, katuwang talaga nila dyan yung mga kaliwang grupo. Lagi naman yun eh. Karugtong talaga nila yan, kadikit talaga nila yan. Nagmamadali na. Gustong-gusto talaga nilang ituloy yung impeachment trial na yan. Gusto talaga nilang ma-impeach si VP Sara Duterte kasi may malaki talaga paniniwala nila. Una itong mga ano na to, mga kaliwang grupo na to, kaya gustong-gusto nila ma-impeach si VP Sara Duterte. Simple lang naman eh, makakaganti na sila sa mga Duterte kasi yung tatay nga naipadala na nila doon sa The Hague, Netherlands, nagtagumpay na sila doon. Tapos eto, pag napatanggal pa nila si VP Sara Duterte, tingin nila lalong manghihina yung mga Duterte. Siyempre, yung panig naman nila, muli na naman silang lalakas. Di ba? Nakita niyo naman ang recruitment nila ngayon. Online na nga, ang dami na nga <laughs> ano ngayon online sa kanilang mga recruitment. Dati nagtatago na yan sila mga insan eh. Ngayon lumalakas na naman sila. Siyempre, kakampi nila yung nasa pwesto eh. O ito namang si Risa Hontiveros, kasama yung mga dilawan pinklawan niya. Siyempre, feeling nila, oh, pala, ako ang tatakbong presidente. <laughs> Nagpaparamdam na siya, di ba? Pag naalis nila yung pinakamalaking ano, malaking sagabal sa kanila, siyempre yan yung pambato talaga eh. Oh, kung magbibigay man ng pambato si Bongbong Marcos, alam naman natin na sira na sa taong bayan, hindi mananalo yun, di ba? Alam, Bongbong Marcos nga hindi nanalo kay Leni Robredo eh. Di ba? Yung i-endorse niyo pa kaya, mananalo, lalo na kung may standard bearer itong pinklawan dilawan na to. Pero mas mananalo sila, kaya ito na talaga, nagmamadali na sila. Di ba? Kasi hindi daw, ano, labag daw sa konstitusyon yung hindi pagtalima ng <laughs> Senado eh. As if naman yung ginawa ng Kongreso, tama yung Nasa naaayon sa konstitusyon, di ba? Apat na pinail nila na impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Imbis na pag-usapan yung una, pangalawa, pangatlo, tumawid agad sila sa pang-apat. Oh, tama ba yun? Pag hindi pumapabor sa kanila, ang dami nilang reklamo. Pagka pabor sa kanila, wala lang. <laughs> Happy. Nakapabor, nakalusot eh. Ah. <laughs> Pero pag may pumigil, ayan na, nag-iiyakan na, mga insan. Kaya eto na, bigyan na natin ng reaction video to. Galing ulit to sa channel ni Idol Robin Sweet. Apakahusay talagang vlogger to, mga insan. Kaya ito na.
Kitang-kita ang tila pag-iyak ni France Castro dahil mapupurnada pa at hindi na matutuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara.
<laughs> Ang lupit ng mga apps ngayon eh. Talagang iiyak talaga yung itsura mo eh. Okay, parang normal na kay Castro yan eh. Ganyan ang itsura nun.
Pakiramdam nga daw niya ay parang gumaganti Senate President Chiz Escudero dahil matatandaan natin noon na huling araw na isinumite ng House of Representatives ang impeachment complaint para kay Vice President Sara.
<laughs> Parang uiiyak na. Ang lupit na.
Iyak-iyak na lang France Castro. Abangan ang buong detalye sa buong video. Hindi ko maintindihan bakit itong si Leila de Lima, Senator Risa Hontiveros, Senator Coco Pimentel at iba pang kakampinks ay atat na atat sa impeachment case ni Vice President Sara.
Kaya nga, hindi ako nakakaintindi sa mga to eh. Sila-sila. Si Tililing, paparamdam na naman. Si Drilon. Di ba? Mukhang kakandidato ata to si Drilon tsaka si Tililing senador eh.
Pero sobrang tahimik nila sa 2025 GAA.
Paparamdam sila. Line up siguro to ni Antivirus.
Blank spaces sa bicameral report at iba pang issues sa bansa na kung saan billions of taxpayers' money ang involved. Dinagdagan pa ng UP lawyers na wala namang ginawa sa mga nabanggit na issues above. Pero sa impeachment, maraming ganap. Sige.
Yun yung mga insan eh, no? Nakakapagtaka ako sa grupong ito eh. Diba? Kung anti ano sila, anti-corruption sila, itong mga ito, kasi yun nga yung hinahabol nila kay VP Sara dahil corrupt daw eh. Pero hindi nila sinisilip yung ginagawa ng presidente. Na malinaw naman yun, yung harap-harapan yung pangungurap na yun, pandarambong na yun. Diba, nakit? Paano natin hindi masasabi yung ganun mga insan? Eh, hindi niya mga pinapaliwanag kung ano nangyari dun sa mga pondo na yun, yung mga pera na yung hinahanap sa kanya, wala man lang siyang sagot eh. Di ba? Wala siyang sagot about dun sa hair follicle test na hinihingi ng taong bayan. Diyan din sa mga perang kahinahinala kung saan napupunta. Wala rin siyang sinasabi. Yung GAA na yan. Di ba? Wala talaga silang sagot na malinaw mga insan. Pero itong mga to, napakatahimik. Hindi nila hinahabol yun. Yung impeachment lang talaga yung hinahabol nila. Diba? Ito si Leila de Lima, kakaproclaim lang sa kanya nanalo, eh, kakapanumpa lang eh. <laughs> Interview kagad, eh. Ako yung pinili ni Speaker of the House para gumawa ano. <laughs> <laughs> Impeachment kagad yung hinahabol eh. Ang tindi talaga na ito, mga insan, no? So, tuloy natin.
Kapag natuloy ang impeachment, masosolve ba nito ang problema sa bansa?
Hindi rin.
In-impeach ninyo si Corona, pero after several years, not guilty pala. Pareho lang kayong lahat.
<laughs> Yari na.
Gusto ng pagbabago, pero ilang taon na kayong nakaupo bilang congressman at senador, pero wala namang nagbago sa Pilipinas. Same-same lang naman.
Totoo yan mga insan ah. Totoo yan. Itong mga makakaliwang grupo na to, kuhaan na lang natin ng base. Itong sa teachers na to. Ano ba yung nagawa nilang maayos para sa mga teacher? Dahil yung dala nila, teacher sila eh. Ano ba yung nabigay nilang maayos sa teacher? Diba? Itong kabataan party list na to. Ano ba yung naibigay nilang maayos sa kabataan maliban sa pagre-recruit nila at madala nila sa kabundukan? Wala silang nababanggit ng mga ganun mga insan. In fact nga, yung mga teacher na ginahasa, teacher na pinatay ng adik, estudyante, kabataan na ginahasa, pinatay, hinold up ng mga adik, yung mga kababaihan na ginawa ng hindi maganda, ginahasa, at ninakawan, tapos kinitil yung buhay. May sinabi ba tong mga to? Di ba may ginawa ba tong mga to? Wala. Pero yung mga kriminal na yon na ginantihan ng kapulisan, sino nireklamo nila? Sino kinampihan nila? Yung mga durugista na yon. <laughs> Mas may halaga pa sa kanila yung mga durugista na yun kaysa sa mga biktima eh. Katotohanan lang mga insan, eh. Yun lang naman ang nakikita ko eh, na ginagawa nila eh. Oo, yun ang nagiging opinion ko sa mga pinagagawa nila. Ang tagal na nila dyan, pero may naisulong ba silang batas na mapapakinabangan ng mga kinakatawan nila? Wala akong nakikita mga insan. Wala akong naririnig sa kanila. Kundi puro pagbatikos, puro pamumuna sa ginagawa ng gobyerno, ay sila mismo, kapuna-puna din yung pinagagawa nila. O ito si Leila de Lima. Ito si Trillanes, naging senator to. Si Drilon, naging senator. Ito si Hontiveros. O ano ginawa niya ngayon? Meron ba siyang naisusulong na batas ngayon? Meron ba siyang ginawang mga proyektong maganda ngayon? Wala, di ba? Kung meron, dapat ibida niya na lang nila. Ibida nila yung magandang ginawa nila, yung mga proyekto nila. Di ba? Kaysa naman ibida nila yung paghahabol nila di umano sa korupsyon, pero tahimik sila sa totoong korupsyon na nangyayari. <laughs> Ang tindi mga insan, no? Si Tililing feeling malinis. Ay, putik! Siya nga yung unang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng issue dyan sa ano eh, sa mga Chinese eh, dahil sikretong nakipagpulong to eh. O, di ba inimbestigahan to dati? Si Senator Enrile pa nga noon yung Yung nanguna eh, para maimbestigahan to eh. Eh nagpumilit pala ito kay dating kay Noy President Noynoy Aquino na maging kinatawan doon sa China para makipag-meeting. Pinilit niya yung sarili niya. O, di ba? O, traitors to sa atin eh. O, tapos ang lakas pa ng loob na ang daming kinuhang mga advisor niya na pinapasahuran, pati katulong niya. <laughs> Labandera driver, pinasahuran gamit yung pera ng gobyerno. Ang lupit mga insan, no? Tapos kung makapagbintang na kurap si VP Sara Duterte, eh ganun-ganun na lang, as if matinong tao siya. <laughs> Ang tindi, no? Idrilon, ano ba nagawa na ito? Bukod sa laging parang bagong gising sa <laughs> Senado, diba? Wala mga insan. Si Hontiveros nga hanggang ngayon, hindi niya maipaliwanag yung nangyari sa PhilHealth eh. Yung issue about doon sa PhilHealth, di ba? Tahimik lang siya, wala siyang ginagawa. Tapos, ang lakas pa ng loob ng impeachment, dapat sa'yo, imbestigahan din yung ano eh, sa PhilHealth mo eh. <laughs> Tuloy natin mga insan.
Mahirap pa rin tayo, pero sobrang yaman ng mga taga-kongreso.
Siyempre, paldo kongreso eh.
Opinion lang. The Pinklawan and Makabayan blocs are eager to push Sara Duterte's impeachment not for principled reasons, but because it's their free ticket to political fame and survival.
Tama. Yun ang totoo.
Let's be honest. Impeachment is their shortcut to stay visible, stay relevant, and grab headlines they wouldn't earn on their own. Bottom line, they are riding on Sara's national prominence, hoping that by attacking her, they can boost their own sagging political brands.
Tama.
It's less about justice and more about clinging to political oxygen. Totoo naman, atat na atat ang mga makakaliwang grupo na ito at mga dilawan at pinklawan na maumpisa na ang impeachment trial. Kahit alam naman nila na maa-acquit lamang si Vice President Sara at hindi siya mako-convict.
Siyempre,
Pagkakataon na rin ito para kasi masiraan si Vice President Sara publicly on national television.
para makabida lang doon, magkaroon ng spotlight. <laughs> Makita rin ng taong bayan na eh, gusto mag-politik ano eh.
Isa na rin kasi itong paghahanda dahil nga nag-aambisyon maging presidente sa 2028 si Risa Hontiveros.
Hindi oh, ay, pangulong-pangulo yung pormahan ah. Ay siya, antivirus.
At ayon sa paniniwala ng mga Kakampink ay very presidential daw siya.
<laughs>
Why Risa Hontiveros is unlikely to win the presidency in 2028 despite the pink comeback.
Presidential.
The liberal comeback in the Senate may look like a revival, but let's not confuse senatorial resurgence with presidential viability.
Grabe, presidential lang. Kahit mag one-on-one kay ni Leni Robredo, di ka mananalo ron.
As early murmurs circulate about Senator Risa Hontiveros potentially gunning for the highest post in 2028, it's worth pausing to ask, is that even politically feasible?
Subukan mo, kumandidato kayo sabay ni Leni. Tingnan natin kung mananalo ka.
Here's a reality check.
Hontiveros, despite her packaged principled advocacy and legislative competence, faces formidable roadblocks that no amount of moral high ground can clear. And the return of Bam Aquino and Kiko Pangilinan to the Senate doesn't automatically translate into votes for her.
Bagay, libre lang mangarap. Tuloy lang.
And here's why. 1. Advocacy doesn't equal electoral reach. Senator Risa Hontiveros is a veteran of causes, women's rights, and human dignity. But the presidency is not just about vision. It's about mobilizing votes across demographics, islands, and ideological divides. And in that game, Hontiveros is still playing on a limited field. Urban-centric support. Her base is largely middle class, urban, and educated, concentrated in Metro Manila and select cities. This doesn't scale well to the countryside, where political networks, patronage, and tangible services sway votes far more than Senate speeches. No grassroots machine. Unlike the Marcoses and Dutertes, Hontiveros lacks a nationwide political infrastructure. Without barangay-level mobilization or local kingpins backing her, her candidacy risks being limited to a niche campaign. 2.
Diba? Isa lang patunay yan mga insan eh. Hindi na natin tuloy itong video na to. Isa lang naman yung gustong ipahiwatig yan eh. Na wala talagang kakayahan si Risa Hontiveros na maging pangulo. So hindi totoo yung sinasabi na pang presidente yung datingan niya. <laughs> O pormahan niya pwede. Yung ganyang porma niya. <laughs> Pwede siyang pangulo ng isang asosasyon. Pero presidente, nako po. Isa pa nga lang hinawakan niya na ahensya noon, yung sa PhilHealth, nagkaroon na ng problema. Magiging pangulo pa siya. Naku, lalo na. Ang laki na nga ng problema natin dito kay BBM. <laughs> Kung saan na napupunta yung mga budget. Tapos, eto pa yung isusunod na presidente. Ano, yari na. Anong programa gagawin? <laughs> Hindi siya minamaliit siya mga insan na. Kung sa pagiging senator nga, wala talaga siyang, personally, wala akong nakitang ginawa niyang maganda o magandang proyekto na nanggaling sa kanya. What more kung magiging presidente pa siya? 'Di ba? Mas tingin ko mas okay pa si Madam Leni Robredo dahil ayun talaga maraming pinatunayan yun kahit doon sa probinsya niya, marami siyang mga nagawang proyekto. Kahit nung naging vice president siya nga dito, eh, may sarili siyang gobyerno, nilalabanan niya si Tatay Digong. Kung ano yung ahensya ni Tatay Digong, parang gumagawa siya ng ano yun, sarili niyang ahensya patungkol doon. At least, may kumikilos, may ginagawa. Ito si <laughs> Hontiveros. <laughs> So, kung malabo yung mga insan, bahala sila, kumandidato siya. Basta, malabo yan. Malabo na.
<laughs> Malabong manalo siya, para libre lang naman mangarap. Kaya ako, mga insan, naniniwala talaga ako na yung paghabol nila kay VP Sara Duterte para matuloy yung impeachment na yan, hindi dahil doon sa sinasabing kurakot si VP Sara at nagwaldas ng kaban ng bayan, kundi gusto lang talaga nilang tanggalin yung malakas na kalaban nila pagdating sa 2028 presidential election. Lang yun naman yung katotohanan yung mga insan eh. Pero yung sinasabi nilang naghahabol sila sa ano dahil anti ano sila, anti-corruption sila, hindi totoo yun. Kasi kung totoo yun, mga insan, dapat lahat sinisilip nila. Eh dito pa lang kay Presidente Bongbong Marcos, paulit-ulit na sinasabi, hindi lang naman ako na nagba-vlog dito na nagsasabi ng ganyan, maging yung mga sikat na vlogger, ganun din yung sinasabi. Ayun, mga sikat na yun, mga insan, na tayo pa kaya na ano lang tayo, isa lang tayong ordinaryong mamamayan. Bilang ordinaryong mamamayan, dismayado. Dismayado kami. Ako, dismayado ako sa ginagawa ng presidente ngayon dahil wala talagang nararamdaman ng mga project. Hindi katulad noon, busy yung mga kalsada, makikita mo ang dami talagang mga proyektong ginagawa yung sa Build, Build, Build program. Dagdag pa dyan yung pagiging safety mo sa lansangan. Dahil alam mo na yung mga durugista, mga tago, nakatago, takot na takot eh. Hindi katulad ngayon, putik, ikaw na yung maiilang sa kanila. Kanto-kanto may nag-aabutan ng mga ipinagbabawal na gamot. At siyempre, hindi naman natin masisisi yung mga kapulisan ngayon dahil hindi naman ganun yung kabigat yung utos sa kanila eh. Eh, siguro kung makita nilang actual, baka. Pero sa ngayon, mga insan, malayo po doon sa ginawa dati ni Tatay Digong Duterte. Ay mga nagsitago na yan, pero ngayon nagsibaloy ka nila eh. Nakakalungkot lang, mga insan, kasi marami pong ano ngayon, marami pong krimen na nangyayari. Tama po talaga na kapag kalaganap ang droga, laganap din ang krimen. Kasi siyempre, walang pambili ng ano yun eh. Walang pambili ng droga yan, mga insan. So gagawin yan is magnakaw muna, mang-hold up muna, gumawa muna ng mga kalokohan. Oh. So yun lang, mga insan, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. At syempre, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel. Ingat po kayo palagi. Paalam po.